Hi guys! Good morning! So ayan, nagising na naman ako na maganda and looking fresh. So mamaya i-share ko sa inyo ano ba yung ginagamit ko or iniinom ko everyday para ma-stay ang look this, look, look. <laughs> So before I share my secret kung bakit ganito ang look ko everyday, nag-i-stay ng ganyang look. So I drink muna a water. Some water. Kasi yun yung unang-unang ginagawa ko sa umaga. Iba na yun. Hindi totoo. Totoo guys, kailangan niyo talaga ng water before you start your day. Yan. Kaya I drink some water every day to enhance my energy before I do some things. So, ayun na nga, hindi ko na papatagalin tong video na to because I want to share to all of you talaga my secret kung bakit I'm stay fit and healthy and beautiful with heart. <laughs> So, ayan guys, ito siya. Baliktad. Ito siya. Ayan. Sexy Detox Coffee. So, sa pangalan pa lang guys, alam na. Ayan. Let's talk about Sexy Detox Coffee. Ano ba ang naitutulong ng Sexy Detox Coffee sa akin at kapag kayo ay bumili? No? Ayan. Ang Sexy Detox Coffee kasi, ayan, sa pangalan pa lang, sexy, tapos detox coffee, di ba? So, the word sexy, oh, alam na. Sexy ka na pag uminom ka nito. Nakita niyo ba yung body ni Miss Ivana Alawi? Oh. Kita niyo ba yun? Ganon ang kakalabasan niyo. Charot. <laughs> Ano talaga? Sexy is a, ano, is a, the one benefit of Sexy Detox Coffee. To become sexy, you become slim, yon. Ang gustong-gusto nyo. Siyempre, hindi naman pwede magmukha tayong mga chubby girl. Diba? So, ayan. To become sexy and to detox your body. So, the word detox is, ayan yung pwedeng maglalabas tayo ng mga dumi sa katawan, the way na sa pag-ihi or sa pagdumi. Yon guys. So, ayan. Pangalan pa lang, Sexy Detox Coffee. Diba? You don't need to clarify what is the benefits. What is all of the benefits of Sexy Detox Coffee, because sa pangalan pa lang, ayan o, Sexy Detox Coffee. Yan.